Mapagpalang umaga po mga idol sa inyong lahat, saan sulok man ng mundo kayo naruroon. Mapagpalang umaga, tanghali, hapon at gabi. Sana nasa mabuti kayong kalagayan sa mga oras na ito na iyong mapanood ang aking video. So ayan, oras natin ay alas kwatro trenta na naman ng umaga. So sa ngayon, kaharap ulit ay ang lutuan. Katapos lang maghugas. So sa ngayon ay magluluto naman tayo ng almusalan ng ating mga construction boys. So mahirap talaga ang mag-isa. Lahat gagawin mo. Luto, hugas, saing, ayan. Tapos bantay sa tindahan at asikaso ng mga trabaho sa pagpipirol at uh, kung ano man mga record. So ayan, samahan niyo muli ako sa umagang ito. At tayo naman ay magluluto. Ayan ang ating kaharap, ang ating lutuan. Ayan, ang unang lulutuin natin ay kanin. Saing tayo. Ayan. Ah, malapit na yung kumulo. Tapos magpiprito ako ng itlog. At nakatapos na rin po ako maghugas ng ating mga hugasin. Yung iba ay naisalansan ko na doon sa ating ano. So wala tayong ganong paninda ngayon dahil araw na ng Huwebes. Ah, lahat nakalista na ng ating mga pautang. Yun, ganun. Ganun ang buhay sa construction. Pag may kantin ka, utang lahat. So, ayan. Lalagay na tayo ng mantika dahil mainit ng kawali. Ito na, prito tayo ng itlog. Ito ng asin. Yung buhay natin dito sa construction. Mahirap pero ayos at uh, malaking tulong. Uh, may trabaho ka na. Tapos meron ka pang pinagkakakitaan sa kantin. Kahit paano, kahit pagod, malaking tulong kasi nakaka-survive tayo sa araw-araw na pangbaon ng mga bata at pangbayad sa school ng ating nag-aaral na college. Kaya lubos ako nagpapasalamat sa Panginoon at uh, binigyan tayo ng blessing na ganito.
Kahit nakakapagod, kailangan lang siyempre mga idol magsumikap. Ano tayo eh, na mga mahihirap. Ayan ang mga idol ang ating nilutong itlog. Tapos, meron tayong kunting tuyo sa daing na bangus. So, ayan, ito tayo. Yan yung ating almusalan sa ating mga construction boys. So, ayan, yan na muna po ang ating for today's vlog. Thank you for watching and God bless you all.